Kabig po muna tayo sa ibang balita. Arestado ang isang lalaki sa Maynila matapos pagsasaksakin ang kainuman ng kanyang ama. Ang sospek halos dalawang dekadang nagtatago sa mga otoridad. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Arestado ang lalaking ito na pang-apat sa top ten most wanted ng Manila Police District Barbosa Police Station fourteen. Kinilala siyang si alias Jim, trenta y singko anyos. Sangkot siya sa pananaksak ng dalawang kainuman ng kanyang tatay noon pang two thousand six.
May tumawag sa kanya na kakilala niya, sinabi nga na pinagtutulungan yung tatay niya dun sa inuman. Ngayon, uh, pagpunta niya dun sa inuman, may dala na siyang kutsilyo, yun ang ginamit niya sa pagsaksak dun sa dalawang kainuman ng tatay niya.
Nadakip si alias Jim sa isinagawang manhunt operation sa Binondo, Maynila. Halos dalawang dekada siyang nagtago sa mga otoridad. Nagpaiba-iba raw ito ng trabaho at unang natunton sa Divisoria. Giit ng sospek, nagawa lang daw niya ang krimen para depensahan ang sarili at ipagtanggol ang kanyang ama.
Sa inuman po, nagginugulpi kasi yung airpot ko po na ano eh. Eh, siyempre kahit sino naman pong anak, kung ganun yung ma, ano mo na ano, ano yung reaction niyo po naman, siyempre, hindi ko naman pa kagustuhan talaga yung nangyari na yun. Magulang ko kasi yung ano ko.
Abot-abot ang kanyang pagsisisi sa nagawang krimen.
Hirap po, ma'am. Siyempre, hindi mo na-enjoy yung pagkabata mo na sa ano. Eh, di ko naman po alam ba gaano yung nangyari na yun eh. Wala pa sa kaisipan ko talagang ano eh. Naano ko lang, pinagtanggol ko lang talaga yung magulang ko po, ma'am eh.
Kasalukuyan nasa kustodiya ng Barbosa Police Station fourteen ang sospek. Maharap siya sa reklamong two counts of homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.